Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling maunawain pero may striktong pag-iisip. Pag ayaw, ay hindi kayang pilitin at lalayo na kagad. Sa kausap, masipag sa hanap buhay at laging una na makagawa ng maayos para sa pag-asenso, at may katapangan ayaw ng mga usapang mahaba, laging nanunuri sa mga kausap. Nang makaiwas sa problema, matyaga sa ginagawa dahil doon kikita ng perang maayos, para makaipon para sa pamilya ng pera, at laging nagtitiwala sa minamahal, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number 14, number 25 at number 16. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Mapanuri ang isipan at laging maingat para hindi makagawa ng ikakalungkot ng pamilya at ng buhay, madisiplina sa gagawin at hindi makukuha sa kinang ng salapi, ayaw ng usapang mahaba, mas gusto ang magtrabaho. Maingat ayaw ng mga usapan na tungkol sa pera, na mga lagayan o suhulan, takot sa karma ng kamalasan na mabalikan, at pag may nasabi sa pamilya o naipangako ay gagawin, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number 15, number 46 at number 8. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa tahanan ay maaruga sa pamumuhay ng laging may masiglang aura ng masayang relasyon, may ugaling mapanuri at hindi makukuha sa mga usapan na pakiusapan, ayaw ng usapan na kaberdehan, mas gusto pa ang magtrabaho.
kaysa makipagkwentuhan, maaruga sa pamilya ang gusto ay maayos na pagkain, para maging malusog ang pamumuhay, may katapangan na pag-uugali ngayong araw na mahaba ang pasensya, masaya sa paghahanap buhay dahil nagiging maayos ang buhay, at may kadaliyang magselos na matahimik, pag nagselos na ay matapang, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number 21, number 29 at number 40. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Maunawain ang ugali sa tahanan ng walang makapasok na bad energy sa pamamahay, matyaga sa trabaho para sa pag-asenso, at may ugaling maunawain pero may katapangan. Ang ugali, ayaw ng usapan na may kaiabangan at kung nangako ay gagawin, dahil ayaw ng napapahiya, wala sa isipan ang magselos, may tiwala sa minamahal, laging una ang makagawa ng maayos sa trabaho, para may mahabang pagkakakitaan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 10, number 22 at number 36. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga sa trabaho at ayaw ng mga usapang kaberdehan. At tuksuhan ng pagmamahalan, matalino at laging may wise na isipan sa mga gagawin, maingat sa trabaho. Dahil laging may isipan na maging masipag, nang tuloy-tuloy na makagawa ng kasiyahan sa buhay, sa pagkain ng pamilya ay maingat para maging maayos ang mga kalusugan, may katapangan din ang ugali na mahaba ang pagpapasensya, lalo na kung sa trabaho, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number 30, number 27 at number 15. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga sa mga ginagawa at usapan na pagkita ng pera, madisiplina at masipag sa dapat na gagawin lalo na sa trabaho, at hindi makakagawa ng bagay na alam ay magpapalungkot sa buhay o sa pamilya, laging nag-iingat para walang mapasok na problema, Matahimik na araw ang gusto, mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa. Sa tahanan ang gusto ay matahimik, walang pagmumura. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa mga bituin, pamamahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 25, number 40 at number 8. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Mapanuri ang mata at ang isipan laging may proteksyon sa sarili, at sa mga gagawin ng walang mapasok na suliranin. Madisiplina ang ugali at hindi makukuha sa suhulan ng pera o sa pakiusapan, matapat sa sarili at sa mga napasukang hanap buhay, maingat sa mga sinasabi at ginagawa, at walang palakasan sa kanya basta nasa tama ay gagawin. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number 20, number 27 at number 15. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Maaruga sa kabuhayan ng pamilya, at laging inuuna na makagawa ng kasiyahan para sa pamilya, may ugali na pag may sinabi ay gagawin, lalo na sa pamilya pag nangako ay pipiliting magawa, sa trabaho ay mas nais na gumagawa ng matahimik, walang kwentuhan ng lagi na maging maayos ang ginagawa, hindi kayang makuha ng suhol ng pera, may takot sa mga perang marumi na mabalikan ng kamalasan, wala sa isip ang pagseselos, tiwala sa mahal, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa mga bituin, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number 19, number 10 at number 34. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, kung may nasabi sa pamilya ay gagawin. Para mapaligaya ang relasyon sa tahanan, maingat na.
Mapanuri ang isipan sa trabaho ng patuloy na may hanap buhay, sa mga gagawin ay masipag, ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao, madisiplina dahil gusto ay may mahabang pagkakakitaan, maaruga sa pamilya para sa ikakaganda ng bawat kalusugan, Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number 25, number 18 at number 49.
Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling maingat dahil sa katalinuhan ng isipan para walang suliranin at maging masaya sa mga magagawa, may metigang ugali sa mga dapat na pinagkakakitaan dahil ang kasipagan at masinop sa kinikitang pera ay kayang magbigay ng ginhawa sa buhay, laging nais na gumagawa ng mag-isa, at kung sa pagkita ng pera ay ayaw ng may kalokohan, para walang makakaaway na tao. Ayaw ng usapang paligoy-ligoy at kaberdehan, wala sa isipan ang magselos tiwala sa pagmamahalan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number 25, number 8 at number 14. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May mahabang pasensya sa trabaho para maging maayos ang gagawin na may maselang ugali para sa ikakaganda ng trabaho, sa tahanan ang gusto ay may masayang mga usapan, at naaayon na pagkain para sa ikakaganda ng bawat kalusugan, ayaw ng usapang kaberdehan at tuksuhan ng pagmamahalan, at ganoon din sa utangan ng pera hindi kagad magpapautang, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, matipid sa paglalabas ng pera, malambing sa pag-ibig ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 16, number 23 at number 2. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May wise na isipan sa mga pamamaraan sa buhay, sa pamilya. At ganoon din sa hanap buhay, hindi kagad magtitiwala. Laging naninigurado, para laging safe sa mga desisyon at ibang gagawin, ayaw ng mga usapang mahaba at may kaiabangan, maaruga sa pagkain ng pamilya para laging maayos ang kalusugan, at pag may nasabi ay gagawin para hindi nasisira sa mga kausap, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number 8, number 31 at number 25.